और ये लाल लेव तो लगा तो ओए कैसे ओ जी भाई और ये पेट्रोल लास्ट टाइम अपन में আককো না গো আককো এইটা আকু আকু রেjumpa ওহে চম্বা ওলাই এতই থাকো তুই কি শাস্তি দিও মারো Wala naman! Uy, ako nandiyan! Wala, takapila. na kami! Yan, kasi ulo ka. Ang tip! Ano mo matatabi mo? Metastars PC! Ano, ano? Ang ko ano sabi mo sa pagkamatay ni Joker? Oo, oh, hindi niyo ko ba't nang napatay? <laughs> hindi mo matay, meron patay, pero patay niyo pa rin. Ay, ano mo sabi mo sa pagkamatay ni Joker? Ano miss ko lang si Joker? Ay, dahil siya ang the main reason. Ang mga naman! Ah! <laughs> ano mo na sabi mo sa pagkamatay ni Joker? Ano mo naman? Ano mo Bakit? Hindi mo ba kaya? Ikaw. Nahihiya. General, ano masasabi mo? Patay na si Joe Mike. Uy, salitaan naman! Kaya ba ang kucha? Uy, huwag mong lagay ang anwil. Formal na formal. Sabi kan Will. Fifteen. pag pag nakita talaga tayo niyan, bubugbugin tayo niyan dito isa. <laughs> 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 ba, ba, <sabi. laughs> hindi mo mo matanggap. <laughs> Kamanta ka, hindi ko kayang tanggapin. <laughs> kahapon lang mo <mong> kasama kami. Hindi <laughs> ko kayang talaga. Kahapon lang. Absent <laughs> ka <kami ang numbered. laughs> <Kaya sabi. laughs> kahapon, di ba? Siglang namatay si Jones. Ayun lang. lang. Ayos lang yan, i-edit eh. na lang namin yung luha para hindi makita. si Jomorz! Ayun Anong masasabi mo? Ba? <laughs> Sorry, Sorry na lang. Hindi <laughs> <Even laughs> na <Even lang. lang. laughs> Ibal, Jibal. Anong mo sabi mo? Okay, pagkabatay ni Joward. Okay lang. Hindi ko rin siya nakikita eh. Hindi ko rin siya siya nakikita. Hindi ko rin siya makita. Okay lang kahit mamatay siya sa akin. Diba? Okay birthday pero sa Next in line. Ito po next in line. Ah, uh, Epal. Okay. Ano <Hello>. Ano <laughs> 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 so, ba Masaya pa. May na ka eh. Ang bilis ha. 5 April boy. Ang dali, nagbibideo ko. Oh. Death anniversary. Ano mas nasasabi mo? Ano mo nasasabi mo? ko na kay... Pagkalumakad. At mga bayit ng tao. Mahalami siya. Yung part. Sana... ORA! sabi n'yo NG IKAPAKABABAYAN NA! niyo? naman!